Finally, mawi-witness na din namin sa wakas yung isa sa pinaka-memorable nangyari sa pamilya namin ay yung makasal yung ate namin sa taong pinakamamahal niya. Kaya naman for today's vlog, samahan niyo kami a day before na nangyari yung wedding. Last October twenty-seven nga, ay tinapos nga muna namin ni Vera yung twelve cakes na nakabook sa amin nung araw na yun. Ginawa na nga namin ni Vera in advance yung mga cakes para yung maiiwan na lang dito sa bahay ay ibibigay niyo na lang sa mga darating na customer. Hindi naman kami medyo na-stress gawin yung mga cakes na to kasi more on printed details lang naman yung mga design dito sa cake. Anyways, gusto ko din pala magpasalamat kay Ma'am Escora sa umorder ng dalawang cakes na to na hack at TikTok design ng theme. Nagbigay nga siya sa akin dito ng feedback na sobrang nagustuhan nga daw nila yung cake. At nagpabook na nga na advance si Ma'am para sa December thirty-one kasi baka daw ma-fully book na daw kami. Ang next cake nga na ginawa namin dito ay itong two-tier na Free Fire ang design para sa anak ni Manang Rose na katuwang namin dito sa bahay. Sobrang nasiyahan nga si Manang Rose kasi regalo lang namin to sa anak niya. At ang itong astronaut theme, may separate na vlog to si Vera. I-check nyo na lang po sa mga previous videos namin. At ang huling customized cake nga na ginawa namin sa first batch na to ay itong seven by five na baby boss ang theme. At syempre, may ginawa din kami mga regular na cakes. Flex natin yung mga natapos naming cakes para sa first batch. First batch pa lang to sis. Literal na wala talaga kaming tinulugan dito ni Vera. Napos talaga namin gawin itong mga cakes na to bago kasi kami umalis. Sa second batch na ginawa nga namin ni Vera, tatlong cakes lang naman yung tinapos namin. Pero yung isang cake ay two-tier customized cake, tapos ang dami niya pang fondant details. Sobrang nagagandahan nga din ako dito sa seven by five na ginawa namin kasi sobrang lamig talaga sa mata yung color green. At proceed na nga tayo dito sa two-tier cake na ang size ay eight by six at five by six. Then ang theme ng cake na to ay mermaid. Then kung napapansin nyo nga kanina, color purple yung color ng base ng cake natin dito kasi ube moist yung ginawa kong flavor dito. Then yung top tier ay moist chocolate. Then tinapos na nga ni Vera gawin yung mga fondant details na ilalagay ko dito sa cake. Sana oh, may tagagawa ng mga fondant.
Sobrang matrabahoso nga yung cake na to kasi isa-isa mo talaga yung paglalagay ng scale. Yung parang kaliskis.
Natutuwa nga ako kasi saktong-sakto lang talaga yung mga bilog na ginawa dito ni Vera. Walang labis, walang kulang. Marunong talaga tumansya eh. Kaya kung ako sa inyo, iko-costing nyo na mabuti yung mga ginagawa nyong cakes, lalo na kung may mga fondant details. So yung cake nga pala na to ay nabigay ko kay ma'am ng four thousand five hundred. Then nag-brush nga lang ako dito with water para makuha yung mga excess na cornstarch. Maraming salamat kay Tita Eden sa nag-order ng cake na to para sa christening ni Baby Mira. At syempre, gusto ko din magpasalamat sa lahat ng mga customer namin na nag-order sa amin nung araw na yun. And at last, proceed tayo dito sa wedding cake na gagawin namin para sa ate namin. Saktong-sakto nga lang kasi nung araw din na yun, dumating yung mga in-order kong rock candy sa online shop. Akala ko nga hindi na nga aabot eh. Actually, nagpabili na nga ako dito ng Snowber kasi akala ko talaga hindi na darating yung in-order kong rock candy. Yung size nga pala ng cake na ginamit namin dito sa bottom ay twelve inches, dummy styro. At yung edible nga lang dito ay itong ten inches. At itong dalawang top tier ay six at four inches. Sobrang thankful nga ako sa taong tumulong magbalot sa akin ng Kasi
Fondant dun sa mga cakes. Kasi sis, kung ako pa magbabalot, hindi ko nakakayanin. At sure na masyashort talaga kami sa time. Mga alauna na kami nakarating dun sa Roro papuntang Guimaras at guess what?
mga
Mga alas sais na ng gabi kami dito nakasakay.
dalawa
Dalawang Roro lang daw kasi yung nagbibiyahe nung araw na yun. Kaya ginabi talaga kami papunta dito sa ate namin.
kaya
Sa E D C Agro Eco, Guimaras State College nga pala kami nagstay.
sa
Dito rin gaganapin yung reception ng wedding ng ate namin. Pagdating nga namin doon, eh nagpahinga kami kagad.
pagdating
Sabi ko nga, pagka kinabukasan ko na lang gagawin yung wedding cake ng ate namin.
pagka
Kinabukasan nga, inagahan ko talaga yung paggising para maligo at para tapusin na din yung wedding cake ng ate namin. Sobrang thankful nga ako dito sa pinagstayan namin kasi very convenient at may kusina talaga dito.
sobrang very
For sure kasi magagawa ko ng maayos yung wedding cake ng ate namin dito.
to
Yung unang ginawa ko nga dito, pinangkuha ko nga ulit yung mga candy na nilagay ko. Kasi sobrang nagbumoist siya.
ko
Tapos parang sure nga pa ako dyan sa edible banda. Nung nasa bahay pa lang kasi kami, diniretso ko lang lagay yung mga candy dito. Kaya kung napapansin nyo nga, medyo umiitim dun banda sa may edible na part. Wala kasi ako anything na nilagay before dun sa mga candy.
siguro
Siguro sa sobrang pagod na at wala pang tulog, hindi na ako nakapag-isip ng maayos. Tapos yung pinangdikit ko pa nung time na yun ay glucose. Since first time ko nga gagawin yung ganitong design, medyo nangangapa pa ako. So nanood nga ulit ako sa YouTube kung ano yung magandang ilalagay para dikit na dikit talaga yung mga rock candy na to. Kasi hindi siya effective dun sa glucose kasi nahuhulog tapos sobrang moist ng mga candy.
naglagay
Naglagay nga din pala ako dyan ng light para magkaroon ng effect. At ito nga pala yung closer look dun sa ginagawa ko. Bago nga pala namin to balutan ng fondant, hiniwaan nga muna namin tong styro para hindi kami mahirapan magbalot ng fondant. Then tingnan nyo na mabuti guys, ibang-iba talaga yung rock candy compare dun sa snowbird. I-compare mo dun sa rock candy, hindi talaga siya nagbumoist. Pag sobrang moist kasi ng candy, may tendency kasi na mahuhulog. Then after ko nga malagyan ng mga rock candy yung cake, nag-proceed ako dito sa separator na nabili ko.
nag
Kasabayan nga pala nito yung pagbili ko nung separator dun sa birthday cake ng mama namin. Actually, ang dami ko ang first time dito sa cake na to. First time ko kasi gagamit ng ganitong separator.
to
Ewan ko ba kasi gandang-ganda kasi ako kapag nakakakita ako ng mga ganito sa cake. Kaya naglagay lang ako ng fairy light para maganda yung effect.
cake
So yan, pinagpatong-patong ko na nga sila dito. Nag-isip pa nga ako dyan kung paano ko sila i-assemble na mabuti since wala ngang support dun sa separator. Nag-worry nga ako kasi need ko na talaga to i-assemble since may mga fairy lights nga akong nilagay dito.
since
Magkadugtong kasi yung fairy light dun sa bottom tier dun sa top tier para isang on lang. First time ko nga lang gagawin yung ganitong design.
first
At nagpaalam naman ako sa ate namin kung okay lang ba na gawin ko yung ganitong design.
at pinap
Pinapasahan ko siya ng mga ideas.
alak
Lakas kasi maka-elegant ng ganitong design sa akin. Gustong gusto ko kasi mag-try ng bago.
akin ayo
Ayoko na ng mga design na common na, na nakikita natin sa mga wedding. Then nung pinasahan ko nga siya nito, sabi niya ako na lang daw bahala.
cake pinag
Pinagkatiwala niya na nga sa akin yung design ng wedding cake niya. Then yan, naabutan pa nga ako ni bride na nagde-design ng cake niya. Tinatanong ko pa nga siya dito kung gold or silver yung ilalagay kong flakes dito. Then sabi niya sa akin ay gold na lang daw kasi mas nangingibabaw daw yung dating.
kasi ting
Gumamit nga din pala ako ng food color dun sa pag-paint dun sa rock candy. Then nagmix lang ako ng onting gin para ma-dilute yung color gel.
then noong
Una sabi ko pa nga plain lang to na color white. Tapos may rock candy lang sa gitna.
tapos
Pero sabi ko parang sobrang plain talaga. Parang hindi ako nasa-satisfy. Kaya ito nga naisipan ko nalalagyan ng mga sanga-sanga.
kaya
Ewan ko ba?
Kung saan papunta tong design na to. Tapos parang na-O A pa ako dito sa paglalagay ko ng mga sanga-sanga. Kaya binawasan ko na lang. Then sabi ko lalagyan ko na lang din ng mga flowers. Buti na lang may mga extrang flowers dito. Bali pinaint ko lang sila ng teal blue kasi ayan nga yung motif ng ate namin. Maliliit nga lang ng mga bulaklak na ilagay ko dito para hindi masyadong crowd. At ito nga yung itsura niya nung walang lights. At ito yung itsura niya kung naka-on yung lights. Tingnan mo naman yung lights dun sa ilalim. Ayaw talaga makisama. Nagpupundi pa siya, bes. At ito na yung preparation namin. Kumakain na sila ng breakfast kasi ten o'clock mag-start yung wedding ceremony. Yung iba nga dito sa kanila ay nakaligo na din. Then dito nga ay for the makeup na din si bride. Uy, ang aga kaya nagising ng makeup artist niya. Mga two thirty ako nagising tapos siya mga three o'clock, o diba? Alert. Hanggang ngayon pa nga hindi pa din ako makapaniwala na kinasal na nga yung ate namin. Anim kasi kami magkakapatid and siya yung panganay sa amin. Masasabi ko naman na sa edad niya ay dapat na talaga siya mag-settle down. Kasi si thirty-five years old na siya.
Kasi
At sa limang taon na pagsasama nila ng boyfriend niya, eh wala naman kaming nakita na hindi mabuti sa kanila. Kaya sobrang deserve na deserve nyo na i-celebrate ang pinaka-importanteng okasyon sa buhay nyo. So sa dito nga, for the interview ng si bride, ng mga photographer, at hindi pa nga siya tinatanong, eh umiiyak na siya. Char. At ito na si, sobrang excited na kami kasi sa wakas ikakasal na din yung ate namin. Sobrang nakakatuwa sa puso na makawitness ng ganitong okasyon, lalo na kung kapatid mo pa yung ikakasal. In behalf nga pala sa ate namin, gusto nga din pala namin pasalamatan lahat ng mga kapamilya, kaibigan, na nagbigay talaga ng oras pa ng malayo papunta dito sa Buenavista, Guimaras para samahan kami sa mahalagang okasyon na to sa pamilya namin.
at nag-travel para sobra
Sobra talaga yung effort nyo at pagmamahal sa ate namin kasi tumawid pa talaga kayo ng dagat makapunta lang sa kasal niya.
Round of applause, please, for the newlywed couple, Alfie and Ramil.
Tani hataguman sa iya ang imong responsibilidad bilang nanay sa inyong pamilya. Ikaw ang ilaw sa ah, pamilya, gani pirmi ka ikaw hatag kasanag sa inyong pamilya. Kay Ramil man sa isa ka haligi sa pamilya, kinahanglan maging mapag-on, no? Hindi mapukan para manami ang inyong pag-upod habang buhay kamo nga masaya sa guide sang aton nga Panginoong Diyos.
Is a wedding tradition followed by some Pinoy couples. Where you pawala lang ara sa bulsa. <laughs> Cheers!
Uh, salamat gid.
<laughs> Ano lang siya?
Sige, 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 ano, ano, ano.
<laughs> Padayon lang ko ng padayon lang.
Diinan mo, te. Diinan lang, te.
Basta sa babaw.
Diinan, te. Diinan, te. Nanggigigil eh. Medyo nahirapan nga lang sila ate dumag-slice sa cake kasi yung ginamit namin pang cover dito ay yung E M P two ni Chef Emily Peralta. Actually, hindi talaga siya ideal na gamitin sa pag-cover ng mga fondant. Pang fondant topper lang talaga siya. Pero ginamit namin nung time na yon kasi nga medyo malayo nga yung pagdadalhan namin ng cake na to. At legit nga, sobrang stable. Hindi nag-moist yung fondant cake namin. Yun ang kinaganda ng E M P two ni Chef Emily. Hindi mo one hundred percent pulido yung pagko-cover namin dun sa cake, pero sobrang saya namin kasi sobrang stable ng cake ni ate. At sa dito nga na part, medyo naging emotional kami that time kasi tinawag nga kami para magbigay ng speech sa ate namin. Medyo na on the spot kami dyan ni Vera kasi hindi talaga ako prepare sa sasabihin ko sa kanya. Doon na nakapagsabi siya sa amin na i-ready daw namin, pero nawala sa isip ko. Kasi akala ko nagjo-joke lang siya. Tapos nagulat na lang kami na tinawag kaming kambal. Sabi magbibigay daw kami ng speech. Akala ko nga hindi ako maiiyak sa kasal niya, pero nung nasa stage na ako, bigla na lang tumulo yung luha ko. Siguro sobrang saya ko lang na ma-witness yung pangarap niya. At ito nga yung makasal sa boyfriend niya. Sobrang nahihiya nga ako dyan kasi hindi talaga ako prepare sa sasabihin ko. Medyo nagkakabulol-bulol pa ako dyan. Sobrang intense ng moment. Tapos tinawag kaming dalawa, paglingon ko wala na si Vera. Akala niya siguro makakaligtas siya, pero sabi ko, ikaw naman yung sunod na magbibigay ng speech. Kala mo ha. So yun, pareho sa akin, naging emotional din yung kambal ko. Ang gusto at pinagpipray lang naman kasi namin na maging successful yung marriage life mo.
Sana
Sana kung ano mo nakilala si Ramil, ay ganun pa din siya sa'yo hanggang sa pagtanda nyo. Respeto at pagmamahal sa isa't isa ay yung palagi niyong panghawakan.
naniniwala
Naniniwala din ako na sa tamang panahon, ibibigay din ni Lord hinihiling niyo sa Kanya.
yung hinihiling para
Para naman sa asawa ng ate namin na si Ramil, mahal na mahal namin yung ate namin. Siya yung takbuhan namin pag may mga problema kami sa buhay.
siya yung
Sa kanya na lahat, sana maalagaan mo siya ng mabuti.
nasa magmahal.
Mahalang kayong dalawa hanggang sa pagtanda niyo. Char.
So yun lang guys, hanggang dito lang ang ating vlog. Thank you so much for watching!
Hindi ko naman akalain na at di ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw